Pagdating sa Pilipinas ng South Korean actor na si Song Joong-ki, inaabangan na ng mga Pinoy. Narito ang uh, Showbiz Spotlight ni Anton.
Excited na mga Pinoy fans sa pagdating sa bansa ng South Korean actor na si Song Joong-ki. Nakaset ang pagdating ni Song sa Maynila sa darating na May twenty-four, twenty twenty-five para sa concert nito na pinamagatang I Am Song Joong-ki Live in Manila na gaganapin sa S M Mall of Asia, kung saan ito ang kauna-unahan niyang pagdating sa bansa. Si Song ay sumikat sa pagganap sa mga role sa Descendants of the Sun, Vincenzo, Arthdal Chronicles at Reborn Rich. Sa official press release sa pamamagitan ng Publicity Asia, sinabi ng management ni Song na excited na ang aktor na makarating ng Pilipinas para sa kanyang kauna-unahang live appearance. Alam umano ng singer-actor na maraming Pinoy fans na naghihintay sa kanya at ang concert na gagawin nito ang isa sa paraan para makipag-celebrate ito sa kanyang fans. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todo ng lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.